Video mo. Ayan mga ka-best friend, dahil nga po umaraw na, eh, susortingin na po natin yung nilaglag natin dito po sa gawing Barangay Palusapis. Dito po sa May Muñoz mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga good quality fingerlings, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at bibigyan ko po kayo ng mga quality ng mga pang-alaga. At saka po yung mga naghahanap po ng mga lambat. Ayan po yung lambat na binenta natin kay Sir, bali sinampulan na nga po natin mga ka-best friend. Pang sorting na po yan, saka pang harvest mga ka-best friend. Kaya sa mga naghahanap po, mag-P M lang po kayo sa akin kahit anong sukat po ng lambat na kukunin nyo, eh, bibigyan ko po kayo mga ka-best friend. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content, o napadaan po kayo sa aming mga video. Ayan mga ka-best friend, huwag niyo pong kakalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po ang si-search natin at lalabas na po tayo dyan. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming TikTok account. Ayan po, bali ka-best friend lang po ang search natin. At dahil nga po gumawa tayo ng Instagram, ayan, pakipollow na rin po yung ating Instagram mga ka-best friend. Ka-best friend lang po at lalabas na po tayo agad-agad dyan mga ka-best friend. Ayan, sa mga baguhan po na mga nag-aalaga. Ayan, kung ang ikakarga nyo po ay mga two to three inches. Ayan, bali susortingin nyo po yan mga ka-best friend. Kung hindi po ako nagkakamali, kahit tatlong beses nyo po sortingin. At yung pangatlo, sigurado po na makakuha na po kayo ng pam-, pambenta. Bali yan po, nung sinorting natin yan mga ka-best friend, bali nagkaedad po yan ng isang buwan at anim na araw mga ka-best friend. Isang buwan lang po sana, susortingin na po natin mga ka-best friend. Kaso po, eh, panay po ang ulan dito po sa aming area. O baka rin po sa mga area nyo mga ka-best friend. At ingat po tayo dahil po ngayon meron na naman pong paparating na bagyo. Nakita nyo naman, sunod-sunod po yung bagyo dito po sa atin mga ka-best friend. Kaya ngayon lang po tayo nakapag-sorting at bali yung kinarga nga po natin dyan mga ka-best friend eh fifteen thousand na two to three inches mga ka-best friend. Bali nagsorting po tayo dyan, nakakuha po tayo ng halos twenty-eight na piraso na malalaki na po talaga mga ka-best friend. Ayun po yung sinasabi namin na madalas sa mga customer mga ka-best friend, na pag hindi nyo po sinorting at nagutom nyo po yung isda, sigurado po todas na po yung mga maliliit na kasama nila. At habul-habulin na po ni-, kasi nila yon mga ka-best friend at kaagat-kagatin hanggang sa magkaroon po siya ng sugat. Ayun, mamamatay na po yun. At pag namatay po yun mga ka-best friend, kakainin na po yun ng mga kapwa niya hito. Kaya sa mga nag-aalaga po, mas maganda po talaga na mag-sorting po kayo.
Yun po yung talagang tama po mga kabest friend. Uh, sa mga concrete pan po, pwede rin po na magsorting kayo. Kasi madali lang naman po yan mawalan ng tubig mga kabest friend. At yung mga malalaki po, ibubukod nyo po ng mga lalagyan mga kabest friend. Sa mga nagko-concrete pan po. Ayan, kahit hindi man po namin maibigay na lahat-lahat ng mga impormasyon sa inyo mga kabest friend. Yung mga konti-konting idea po na mapulot nyo sa aming mga video. Ayan, malaking bagay po yan sa inyong mga pag-aalaga mga kabest friend. Lalong-lalo na po yung mga nasa concrete pan mga kabest friend. Sa concrete pan po kasi kung may meron din naman po tayong pupuhunanin o gagastusin mga kabest friend, mas maganda po na mas malalaki na po yung ating ikarga para kumbaga po yung lalagay lang po tayo sa sure ball mga kabest friend. Iba po kasi pagka malalaki po yung kinarga nyo, lalong lalo na po sa mga concrete. Sure ball na po agad yun mga kabest friend. At kung kayo naman po eh kulang po yung ating budget, pwede na po yung mga three four, three to four inches. Pwede na po yan mga kabest friend. Ang babantayan nyo lang po palagi yung tubig mga kabest friend. Iba po kasi yung amoy ng mabaho, saka po yung malansa. Pagka po mabaho na po yung tubig natin, sigurado po na manghihina po yung ating mga isda at makikita nyo na lang po sila, lagi na lang po nakalutang sa ibabaw po ng tubig mga kabest friend. Ibig sabihin po, nagbibigay po sila ng sign kung bakit po nagkakaganon sila mga kabest friend. Mahahalata niyo po yun, lalong-lalo na po yung mga nagpapakain at nag-aalaga. Sila po kasi yung unang makakaramdam niyan mga kabest friend, yung mga nag-aalaga. Makikita po nila agad na ba't naging ganun yung isda ko. Ganun po yan, magtataka na po kayo mga kabest friend. Iba po kasi yung mabaho na po yung tubig niya kaysa po yung hindi pa po siya mabaho, yung malansa lang po. Ayun, pwede pa po yun mga kabest friend. Bali yan po yung sinorting natin na tiga Barangay Palusapis po. Ayan, big shoutout po sa inyo dyan sa gawing Barangay Palusapis, Nueva Ecija. Ayan, sakop po yan ng Muñoz mga kabest friend. Ayan, si Sir, bali bagong hukay lang po yung fish pan ni Sir na yan. At uh, tayo po yung napili niya na magkarga dyan kasi susubaybayan po natin siya kasi malapit lang po siya sa ating area. Ayan, halos kami na nga po yung nagsorting dyan mga kabest friend. Ayan, kung makikita niyo po mamaya mga kabest friend, kami po mismo yung lumulusong sa fish pan mga kabest friend. Wala po kaming mga tauhan na uutos-utusan para lang po na sila po yung magsorting o lumusong dyan sa fish pan. Bali tayo po mga kabest friend, hindi naman po tayo professional sa mga larangan ng ganito, yung pag-iisda mga kabest friend. Pero sa experience po natin, eh, malawak po ang ating experience mga kabest friend. Gaya nga po nung sinabi ko po sa inyo, yung experience po natin, tayo po mismo ang tumatrabaho.
Tayo po mismo ang lumulusong sa pispan mga kabespen. Hindi po katulad ng iba na hanggang turo-turo lang mga kabespen. Tinuturo lang po sa inyo kasi po kami, experience po talaga yung pinagdadaanan namin. Ayan, makat- katulad nga po yan yung pag-sorting mga kabespen. Ayan po, pinadaanan lang po namin ng lambat yan. Bali, isang papunta at isang pauwi lang po mga kabespen. Tapos na po yung labanan ng pag-sorting. Nakita nyo naman po, ayan po yung lambat na binenta natin kay sir. Bali, do- doble purpose na po yan mga kabespen. Pang-sorting na po yan. Tapos, pang-harvest niya pa po yan. Kung sakali po na humarbest siya. Ayan rin po yung lambat na gagamitin niya. At bali po may bulsa po yan. Kaya yung maliliit po, eh lalabas lang po dyan sa may lambat na ginagamit natin na yan. Kaya hindi po may stress ang ating alaga. Hindi po katulad dati ng mga lambat na itatrap pa po tapos iaangat po silang lahat. Eh may stress na po yung isda ron mga kabest friend. Kung iisipin niyo po, ayan po kasi pag nadaanan po sila, lalabas po agad sa may lambat yung mga maliliit. At ang makukuha lang po natin dyan mga kabest friend, yung malalaki. Kaya nga po sa mga naghahanap po ng lambat, eh yan po talaga quality. Nakita nyo naman mga kabest friend, ayan po, paladaan lang po natin yan at ang mahuhuli lang po natin dyan, yung malalaki, yung hindi na po kayang lumusot dyan po sa lambat para iwas stress po ang ating mga alaga. Ayan, bali ako po yan, yung nakakulay pula po na yan. Bali nagpa-video po tayo sa may nagbabantay po ng pispan kasi po baka malaglag po natin yung ating pang-video dyan po sa loob ng pispan mga kabespen. Alam nyo naman na po ngayon, eh magkamali po tayo, laglag po dyan yung pang-video natin na cellphone mga kabespen. Para may mapanood po yung ating mga customer na taga-ibang malalayong lugar mga kabespen. Ayan, big shoutout po sa inyo sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Ayan, sa lalong-lalo na po yung mga naging customer namin dito po sa Gawing Nueva Ecija. At sa mga kalalapit naming bayan, katulad po niyan sa Tarlac, dyan po sa Pangasinan, dyan po sa Ilocos, dyan po sa La Union, dyan po sa Isabela, ayan po sa may parting Nueva Vizcaya. Ayan, big shoutout po sa inyo mga kabespen. Ayan po, ako po yan, yung kumakaway na yan mga kabespen. Ayan, shoutout po sa inyong lahat mga kabespen. At salamat po sa suporta sa aming mga video. Uh, thank you rin po sa mga sumusuporta sa aming YouTube channel at sa aming TikTok account. At ngayon po nakagawa na po tayo ng ating Instagram para yung mga customer po na malalayong lugar. At meron din po tayong WhatsApp mga kabespen para yung mga nasa ibang bansa po eh makukontak po tayo ng mabilisan mga kabespen pagka kompleto po tayo. Ayan, bali last na nga po yan yung padaan namin na yan. Nakita nyo naman mga kabespen. Ayan, lumulusot lang po yung isda, yung mga maliliit.
Ayan po, nakita niyo mga kabest friend. At sa mga gusto pong magpagawa ng lambat, mag-P M lang po kayo sa akin. At dalawahan na po yan, pang harvest, pang sorting na po yan mga kabest friend. Hindi na po kayo sasakit yung ulo pagka ganyan po yung ginamit ninyo kasi masosorting nyo na po siya, tapos may pang harvest pa kayo mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa mga O F W na nanonood ng ating mga vlogs at ng ating mga video. Ayan, thank you po ng marami mga kabest friend sa solid na suporta nyo sa aming mga video. At sa mga nagtatanong po, mag-P M lang po kayo mga kabest friend. Sasagutin naman po natin yan mga kabest friend. Basta hindi po tayo busy. Ayan po yung pangalawang padaan natin mga kabest friend. Nakita nyo naman halos wala na po tayong nahuli sa pangalawang daan natin. Kasi, kasi nga po yung una pa lang nakuha na po natin sila halos yung mga hindi po lumusot nung una. Nakuha na po natin, kaya sinurbol lang po natin, kaya nagpadaan pa po tayo ng isa para kung sakali po na meron pang malaki, mahuli na po natin. Hindi na po siya dyan madamay. Bali, isang size na nga po yan yung naiwan na yan mga kabest friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.